Sis, ang kita ko ang ano lang, taas.
Wala kita nag ano.
Ayan, ang ganda oh. Bili, ayun sila. Naku, ginaano nila ho ang tulay. Baka ma... Ayan yung hanging bridge. On the way si Nana, papunta sa atin. <laughs> Hindi naman matatakot yan. Aba, diretso siya oh. Baka ma-outbalance yan. Magsuswing yan eh. Hawak ka.
Ay, grabe eh.
Humawak ka kasi magsuswing yan habang nag-ano ka, sasa gitna. Oh. Huwag kang magdire-diretso, malaglag yung cellphone mo ha. Yung cellphone mo baka malaglag. Ah, dahan-dahan ka lang, wag kang mag-ano paglakad kasi nagsuswing yan eh. Villa Filomena. Located Indang, Cavite. Ah, grabe oh, nagpusing na si Tiyaninit oh. <laughs> Ayan, stop ko to. Oh, nature, nature.
Medyo, medyo.
Naiwan mo, naku.
Yung cellphone niya?
Basagin yung ano natin.
Wala, wala, wala safety to dito. Wala ditong look. Ayan, oh, kaway-kaway. Oh, kaway-kaway.
Taga Las Piñas.
Hello. Punta kayo dito, Villa Filomena. Natural Spring Resort.
Maganda pa.
Oo, mura. Meron sila dito ng ano, sunflower farm, ostrich.
Kala ko nagsisinungaling ka. Ano?
Ayan oh, mga manok nila. Mga native na manok.
Ito farm na yata to.
Oh, plantation. Ayun ang ostrich. Ayun yung ostrich, oh.
Picture naman.
Ayun tiya ang ostrich tiya.
Ayun ang ostrich ah.
Ayun oh, ang laki oh.
Ayan. Pahinga muna tayo guys.
Grabe.
Kalum! Solid.
Okay. Ayan.
Ayan po, lahat na nakikita nyo lupain na yan. Hindi po sa amin yan.
<laughs>
Sa kanila kami rin. Hindi rin sa amin. Hindi rin po sa inyo sir na ma'am no.
Ayan, pineapple plantation.
Sa kanila po yan. Sa kanila.
May pinya, tubo.
Punta tayo sa ostrich.
Tayo nagdala ng tubig.
Tubo. Ayan, yan silang dumayo lang dito para umakyat.
Para lang sa manok.
Para lang sa manok. Ayan, ayan yung mga manok.
Ayan o, ayan ang mga manok.
Ay, ano siya? Patani na manok. Patani na manok yan eh.
Patani na manok, pwedeng pwede sa tinola.
Oo. Itim na itim yan eh. Pati ano niyan, balat itim. Ay, sa baba yung
Adobong manok na to pa.
Sunflower. Ayun, sa baba. Naka-video to, naka-video.
Kung natapos na nga yun, sana.
Oh, maganda yan dyan. Oh.
Hindi pa siya tapos eh.
Ayun. Hanapin natin mamaya yung spring nila, natural spring.
Malinis din yung step. At saka diretso. <laughs> Hindi yung slanted at iba-iba yung height.
Natural talaga. Inikot, vlogger pala yung kulokoy na yun. Kaya pala isigaw na ng sigaw. <laughs> Oh, ayan oh.
Di ka ba din vlogger?
<laughs> Hindi lang, nag-semi-vlog lang ako eh.
Mag-invest man to sa Manlutod.
Si Dudong, Chaninit, si Sister Dayet, si Toto, si Nana, si Ate Lucia.
Diba?
Oh, asan na si Didi? Umatras.
Bili tayo.
Si Angkoy, umatras.
Bili tayo nung ano, nung ostrich egg tapos Natin.
Umatras sila.
10 manok o magano.
Ang daming mangga to, oh. Ah, native na mangga to. Ayan oh, native na mangga. 100 years old na daw to eh. Oh, 100 years old na daw. Ayun ang ostrich oh. Punta tayo sa ostrich. Yan ang agaw ng cellphone. Hello, ostrich. Hello, ostrich from Australia. Ayun yung mga bingala.
Bengala, sarap po yan.
Oo, bingala. Ayun oh, bingala. Masarap yun sa ano, adobo sa gata.
Kain ito, damo lang. Ay,
Ostrich.
Dahon-dahon lang po kinakain.
Ayan na.
Ano?
Kaya nga mataas ang ulo niya.
Picture kong toto.
Oh, pwede.
Oh, ayan oh. Okay.
Picture taka.
Ostrich farm. Ayan, sapad.
Picture tayo ato mga parinti ba?
<laughs> Tingnan mo yung inuman niya.
Haman ani.
Ay, aphids lang pala din. Crumble ang pinapakain ng ostrich. Ayan. Ang itlog nito, mahigit 1 kilo. Tag 500 daw. Binibenta nila, tag 500 ang isa eh.
Ay, nag-video naman eh.
Tag 500 daw ang isa.
Pwede na.
Ostrich.
Oo, mo nga man lagi ni. Darn pa ni.
Ay, yung kambing nila.
Oh, dar.
Lalaki oh. Grabe. Ostrich.
Nagpuputi yung mata nila pa.
With angkoy.
These are the ostrich of Filomena Farm.
Hindi naman nagpuputi mata nila.
Pumuputi pag magpikit sila.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Piso dito nga to sa
Oo, piso yun. Maliit pa yun. Parang pabo. Ito mo, ayan ang ulo, liig. Ayan, oh, lusot natin. Ayan, ayan sila, ganyan sila kalaki. Oh.
Chicken Joy.
Oh, ayan. Ayan, oh. Ayan, oh, ang laki, oh. Ganyan sila kalaki.
Ito tayo, zebra naman, zebra. Tsaka tiger.
Hello, ostrich.
May kabayo pa dun po.
Ah, oo, nandun.
Punta tayo pa. Kabayo.
Ito yung overlooking ng Villa Filomena. Talagang supernatural forest hills. Kasalangan, kalasangan. Nahanap ko yung falls eh. Ayun yun oh. Oh. Oh, sige. Ito yung zipline nila. Taas, ang layo. Tsaka ang haba ah. Ang haba ng zipline nila.
Nakatakot yung babagsakan. Masyado mataas.
Oo. Zipline.
Talong ka nga dito kung mababaw na. Ayan, ayan, ayan. Tara, next, next.
Ano yan, Angkoy?
Ang laki oh.
Ah, ano yan? Yan yung ano, hari ng mga langgam, guyam sa Tagalog.
Hari nila.
Kaya ito tinatawag meron ditong Guyam Malaki.
Laki.
Barangay Guyam Malaki.
Tara na pa. Ang laki ng langgam mo.
Pababa na. Tara na, halika na. That's all. Ayan, ang nature na natural talaga. Pababa tayo guys. Ayan. Pababa na tayo doon sa papuntang liguan mismo niya. Ayan o.
Ang hanging bridge pa.
Ayan, ayan na yung liguan nila. Na, ayan. Ayun, ah, nandun yung falls. Ayun, no, man-made falls pala. Ayun, maganda maligo. Ang lamig pa naman tubig yan, Cho. Parang sa refrigerator. Parang sa refrigerator ang tubig dyan.
Maligo dyan. Maligo ka. Yan, lamig.
Pero madala ka ng bihisan. Kaya kami hindi magbihisan. Wala kami bihisan.
Oh, ayun yung pambata nila na pool, Ayun yung pambata nila na pool, oh.
Ayaw ni Papa eh.
Ayun ang ano. <clears throat> Guys, ito na guys, bumababa na kami papuntang liguan nila.
Ayun oh, may pool.
Ayun ang falls nila. Ah, may sliding din, tsaka may diving.
May duyan oh.
Dito na tayo. Okay.
Ano dito magbubuo na.
Ito yung liguan nila. Sabi ni Tunit, dili maliguan. Kaya man pala, maliliguan man pala. Ay, daming naligo eh.
At
Ayun oh.
Ano bayabas?
Batuan. O, dili ay. Kaong mo, siguro yung kaong nila.
ang lamig.
Malamig talaga yan dyan. Ayan oh, ang ganda dyan maligo eh. Ayan oh. Ganda dyan. Parang ano yan eh, parang yelo ang tubig dyan. Ang sarap ng ano dyan.
Hubarin ko na lang damit ko pa tapos patuyo na lang ako.
Oo, oh, bahala ka eh. Maghuhubad ka lang.
Ha?
Ayan, oh.
Papatuyo lang ako pa.
Ayan yung falls nila. Ayan.
Maligo. Hubarin ko lang damit ko pa.
Ayan.
Tapos patuyo na lang ako ng ano ko shorts.
Hidden Nature Spring.
Ano pa?
Villa Filomena. Wow, ang ganda, oh. Ang ganda ng tubig. Ang linis. Ah, ito yung pambata nila, Angkoy. Hindi, naka-video na to sa'yo. Ayan, oh, naka-video yan sa'yo. Oh, send ko lang Messenger. Ah.
Maligo ka na, uuwi na tayo.
Ayan.
Lalaway ka?
Ang ganda. Ito sa mga below 2 years old. Grabe. Kalahati pa lang naikot natin. Wala pa tayo sa kaliwa o sa kanan. Cottage number.